Clear ko na rin yung fault code nito kanina. So try natin paandarin. Ayan. Sana umandar. Yung check engine light meron. Start. Yun lang. What's up mga pare ko. Nandito tayo ngayon sa may Caloocan. So, meron tayong chinecheck ditong unit na Honda City. Wala yung may-ari dito dahil nasa ibang bansa. <laughs> So ito yung sistema dito. Ayan. So iniscan natin. So ito yung mga nakita kong fault code. Ayan. So okay naman na to. Na change oil na raw. And lahat ng liquids napalitan na. So hindi ko pala natatry i-start kasi nga nakaslant yung paradaan dito. Eh nakakambyo lang to. Mamaya maghanap ako ng kalang para mai-start ko to. So ang main issue dito ay nung pagkatapos ng bahang Karina, pina-check nila sa mekaniko. Yun, change nga yung fluids, yun umandar naman. Eh nakita nung issue ay electronic power steering. So ito yung electronic power steering na pinapapalitan sa kanila ng isang buo. And trinay kong baklasin tong eps module. Ito yung nakita ko. Ayan. Putol na dito. So dapat kasi itong mga pins na to, yung mga connector, nakakabit yan dito. Problema, wasak na rin to. Ayan, nasira. And makikita mo yung mga hibla ng tanso. So basta lang nila hinila to dito. So dapat sana ang papalitan lang natin ay yung module. Ay kaso mukhang papalitan tong housing na to. Ayan.
Yan.
Kaya ititest natin yung EPS, yung pinakamotor lang.
Hmm.
Ayan. Ayan.
Oo.
Working po yung motor.
Oo.
Ayan. Ayan, kaliwat kanan.
Oo. Yan, umiikot.
Pabaliktarin ko. Ayan.
Hmm.
So ayos po siya.
Oo.
Ayun mga pare ko, nakita nyo na umaandar nga yung pinakamotor ng EPS. So ayun, masisave naman sana. Okay, binaklas nga natin tong motor at napatunayan natin okay pa yung motor. Ayan, puro kalawang kasi nga nabaha to. And then ito yung eps module. Pero sana nung tinanggal nila tong pinaka eps module, hindi nila hinila to. Kumbaga hihinangin dito yan para matanggal dito yung connector. Kasi ayan, Nahila yung pinakahibla niya, yung connection dito sa mga pins na to. So walang magagawa kasi ayan nga, nahila na, hindi na natin madudugtong to kasi napwersa siya ng hila. Ayan. So gagawin na lang natin dito, dadalhin ko to ng buo para tumingin tayo ng surplus nito. Pero at least hindi na yung kasama pa yung motor. Ito. Try natin paandarin ngayon. So na-clear ko na rin yung fault code nito kanina. So try natin paandarin. Ayan. Sana umandar. Yung check engine light meron. Start. Yun lang. Ayun. Umandar. Yun yung RPM, 1500. Okay, check natin kung nagkakarga alternator. So, check natin yung baterya kung nagkakarga. Okay. Yan, nagkakarga naman siya. 14 volts, 14.5. Okay, good yung alternator. So, ito yung EPS. Okay, nasa 1,000 na siya. So, cold start pa rin. Pero at least umandar. Alright.